Guys, this is your Miss Universe na anyways, Mareng Mar Vlog. Welcome to this video. At to this video po, it's just an ordinary song. Ordinary day. So pupuntahan natin yung farm. Let's have an update sa pinapagawa. Yun na naman yung mga vlog natin, di ba? So una kayong magkuan. And yung mga nagko-comment na they miss me cooking. So magluluto dito ano. Mahal mga ingredients <laughs> na eh. Namatayin pa kami the mother-in-law ng ate ko. So, wag na. After na after. Kasi ililibing siya ngayong Saturday. And we are hoping na successful yung libing. Pero di dito sa, <laughs> I mean, the panahon, ano ba? Di uulan, ganun. I mean, smooth ba smooth yung paglibing niya. So, let's go, let's go sa farm. Update muna tayo. Kasi, eh, wala naman manonood kung i-vlog ko yung patay, di ba? Kung i-vlog ko yung libingan or i-vlog ko yung mga kabao. So, dito tayo sa farm kasi may manonood. So, look at the river. At look at the sky. It's not feeling well. Uulan na naman siya. So, kailangan natin mag-update dito. So, nagluto na sila munggos. Munggo. Munggos masamo good. So, let's taste the cooking of Brenda. Ano kaya ang taste ng kanyang nilutong munggo? Hala. Maraming tao ngayon. Ah, mga bata. Ala. Parang may mga gwapong nagvi-video. Ah. Pagkaragkita. Sa din yung dayang.
Basoy. Ayan guys. Magluto na rin ako dito ng basoy.
Gigo. Kana kagahi.
Lagay na natin ang sitaw.
Sitaw, sa English sa sitaw.
Strawberries.
Other terms sa sitaw.
Ano di ay? Bataw.
Very good.
<laughs> Sure ba?
Sunod sa bataw. Patani. <laughs> Bataw, patani.
Magic pa kung dito ng flag.
Let's go here, guys. So again, today is Monday and wala. Hello, walay tubig sa pool. Naglimpyo ka ganina. Ang the only na may tubig is this. Ayan.
Oh, di ba? Mali. Ano to siya tawag dito? Dito na start yung tubig natin. So kung mapuno na siya, doon din nag agos. Tapos kung mapuno, doon na naman dayon. Yan oh. Oh, di ba? Yan. And let's have an update here. Ang ganda na ng kuan. Tesa, wait lang. Pahinga sa lahat, guys. Ang ganda na ng ating venue or the reception. Ayan. So, meron na siyang tulay-tulay. Ayan, sabi ni. Tulay-tulay daw gate. Ah, yan. Ah, hanggang saan? Ah, doon siya. Mataas pala siya, guys. Dito siya. Meron siya taman. So, diyan i-open pag marami na sila. And ika-close din naman. I-close. Ah! And dala na siya taman. Malahos na siya. Ah! Hanggang dito. So ito naman. Ah, sa kabila. Ay, ate. Teka na kayo. <laughs> May wire. So, hanggang dito din siya. Pero malahos na siya to close. So, bongga. So, i-clean dito mga table sa ganito kasi bavarnishan daw siya. O, diba? Mag-varnish. Ayan o, ayan yung pag-cleaning. It's healing time para mag-varnish. Ito na mo, magkaon na mo. Kuan. Adidas o Basoy. So, luto na Basoy dito. Pwede na ba ito kay gulay na masadto dali mo ito maluto. So, it's lunch break. So, magla-lunch na sila. Punta sila doon sa farmhouse. And yung table niya ay ipapaano natin para furnishing natin. Kaya, linisin siya na ganito para magva-varnish na. I-varnishan daw ni siya. Ah! Ayan. Varnish time. And let's check it. Let's check it out. Let's check here dito sa likod. And ito yung mga ano na siya, yung tinatrabaho nila ngayon. Oh, ayan na. So meron ng, hala, ganda doon kikuan. Doon tayo sa kabila. Ayun, pwede siya madaanan. Dito sa kabila kasi doon ang main door. Yung mga trabahante natin. Yan ang ating main door.
The door to heaven. Charot. Yan, dito ang, ayan, mahal, glass glass, dagoy na siya. It is the main door. La, bakal dito siya, ha? Oh, matibay. And, yan pala ang gimog dingding, kani siya. Kaning carbonated churba earth, ura, oh, ayun pa, oh. Hindi ko makulangan dyan na siya, bakit tanan man na gimog dingding. So, mag-order na pa, naani. Hindi ako. Yan. So, this is the room. This is the dressing room. Ito na malawak yun siya. Luwag siya. Yan. So, kung na mga candidates soon, like mag-bikini open or magpa-Miss Hinaguan Nature Park Churba, yan. Dito naman ang mga stock room. Yan. Yung mga ating mga gamit dito sa event area, like the tables, yung mga tables na yon, chairs, and sound system. So, system, yung mga ano ba, speakers, ano, mulitin mo mga speakers. Lo, mataas, ang ganda. Ay, ang ganda ay. Bayet, nanay room. Ang ganda na. Diba? This is the backstage. So, like example, di ba, kami kasi nag-organize, mga part kami ng mga ano ba sa mga pageant noon, no, I am hosting, sometimes nag-PPA ako sa makeup artist kong friend. So, kailangan talaga ng mga space for the makeup, space para sa gamit, and the space para sa especially magbihis yung mga candidates. So, pwede dito. Kung kami din mga bakla, no, kung pa may event kami, social climbers, so pwede din namin dito like yung mga backdrop namin, ang mga backdress, or yung mga crowns, mga wings, or yung gagamit-gamitin namin para sa aming mga outfitan or costume, we can put it here. No, we can put it here. Pwede natin i-store dito or dito natin patambay before the event para pag event na doon na magbibihis ng full. O, di ba? Ang ganda dito. Oh my God! This is it. O, na-plaster na dyan eh. Ang dating magulo dito kasi super gulo dito, no? Trapal lang ang gi-cover ba. Ngayon, plastado na. Perfect na. Meron ng room. O, di ba? Ipa-flooringan pa siguro to kay. Yan. So, flooringan and flooring. So, dito muna tayo sa atop o sa mga dingding, wall, bubong. So, yung flooring soon na. Di ba? So, kung mag-wedding din naman, kung mag-events dito, like mga wedding, mga debut, mga birthday parties, pwede na dito magbihis yung bride, yung celebrant, di ba? Dito na magbihis din, mag-makeup, or dito na magbihis din. Kung mayroon silang mga gamit like mga tatlong ano sila, tatlong outfitan, like first outfit, second outfit, the third outfit para sa mga program-program nila. So, pwede na din dito mag-store or dito na magbihis lahat. Ah, bongga. So, congrats!
Ay, ito talaga na para ang bubong, oh. Ang ganda ng color ya, ng blue, oh, kasi nagre-reflect siya. So nagbibigay siya sa color dyan, oh, di ba? May mga ano na siya reflections. Pati yung sa pool, oh, nagre-reflect na din doon. So ang ganda. So again, ito yung room ang hinihintay natin, ay room, yung backstage para matapos. Tapos itong gate, okay na dito itong gate. Ay, itong gate, ang nagaganda nito guys is merong privacy talaga dito. Kung sino man mga family or mga relatives group na mag-event dito, talagang exclusive na hindi makakapasok yung mga magliligo lang ng pool. So doon lang sila magka-cottage, doon sa kilid-kilid at maliligo sila. Dito naman may mga event, may mga program, <laughs> pwede i-close para sila lang exclusive. So pwede naman sila doon mag-arrange ng kanilang food for the food buffet. Yan, so pwede na doon, pwede din doon. So, exclusive talaga sa mag-rent dito sa venue ang ating function hall. So, ang ganda na tignan. Ah! Ginawa ko. Sana ay meron ng maraming mag-rent ngayon, especially December. December, mga ber months are for Christmas party, reunion, alumni, ano pa pa, work bonding, group bonding sa work, birthdays, especially po sa wedding. Ang rami nagpapaano sa nagpapakasal sa mga ber months. So sana maraming mag ano dito, maraming mag rent. And meron na din ng mga groups like ano daw, mga teachers, bonding sa mga teachers na nandito, so nagpapa-book na sila. Meron ding mga alumni na mga fraternity, may mga <coughs> I'm sorry, anniversary sa mga fraternity, anniversaries ng group. Ayan, mga NGOs, yan. So dito sila mag, ano daw, mag celebrate. So, unoccupy na. So, ang kulang na lang is isang electric fan. At on, meron isang ceiling fan. Isang ceiling fan. So, dapat, ano, maraming ceiling fan para, ano, mainit. Para hindi masyadong mainit. Gaya nito, oh. Ganito, oh, mga ano na to, 12 noon, no? Ano siya, at least malamig-lamig siya. Kunan na talagang ng ceiling fan dyan, una malaki. Para makabigay ng hangin ba. O, so, kung ulan na, hindi na tayo ko kasi wala nang tulo. Tapos, hindi na tumutulo <laughs> ang ano, ang patak ng ang ulan. Tapos, meron na, hindi na sa libo ba, oh, yon meron na mga ano, ganyan, oh. Mga ganon, no, mga, parang nagwi-windows, mga blinds ba, nagiging blinds para kung hangin, maglakas ang hangin with ulan, hindi na papasok dito sa function hall. So, hindi siya sa libo man ang term sa, amot ano ba term yan sa Tagalog. So marami din, marami, hindi din mga, wala na mga tulo-tulo dyan sa mga ano, sa mga bubong para sa kung uulan. So hindi na mababasa yung mga bisita natin. So okay, congrats Red Davish for this. So sa lahat ng mga may events dyan din yun, Sa lahat ng may mga events ngayon, especially mga beer mats and everything and everywhere, mga birthdays, wedding, anniversaries, sa lahat. So you can PM the Hinaguan Nature Park page and you can inquire kung ano mga prices dito, no, kung magkano and everything. And kung ano mga day ang available kasi may mga nakabook na mga days and weeks para ano, para kasi may mga nakauna na nakabook. So thank you so much guys for watching. This is Mr. Mr. 81 Spider Vlog and this is the update. So wala tayong magagawa, ganito lang ang mag-update, update talaga dito. And napakaganda naman kung mag-update tayo kasi para malaman niyo kung anong mga bago dito sa farm, di ba? So thank you and see ya on my next update vlog. <laughs>